What up, it's your boy Elvin, at for today's video, ipapakita ko sa inyo mga ilan sa mga routine ko sa trabaho ko. So, una, syempre, kailangan maglalagin tayo para bayad yung araw natin. Make sure pag mag-in tayo, check natin kung nakapindot siya sa in. Baka naka-out, so useless yung pinasok natin. Next payroll na yun. So, double check, dapat naka-in. Nag-in na ako kanina. So, kanina pa yon. So, uwian na. Ako lang atara dito. Mag-out na ako. Make sure nakapindot sa out. Kung hindi, useless. Next payroll na yon. Check. So, naka-out mga trops. So, mag-out na ako. Dapat magti-thank you to.
Fail.
So, failed.
Thank you.
Ayan, nag-thank you na siya mga trops. So hindi naman bawal din sa trabaho mag-double punch. Kahit ulitin mo yan.
Thank you.
Okay, nag-thank you na siya. So, ito yung mga ginagawa ko sa trabaho ko mga trops. Ito, tumutulong ako dito magkamada ng mga karton na yan. Pag umaga, bukas tong gate na malaki na yan. Tapos, bubuksan ko yung gate. Buksan ko yung gate. Pag bukas yung gate na to mga trops, yeah! Bukas yung mga gate na to. Mga karton na to. Mga karton na yan. Ayan o. Ito, mga finished goods na yan. I-deliver yan, ikakarga yan dito sa truck. Yung mga truck na yan. Isa pa lang yan, sampa sa likod. Ayun, may mga truck pa. Banda ron, may truck pa doon. Kasi sa dulong-dulo hindi na makikita kasi madilim na. Bali, 7 truck yung mga trops. Ayan. So, nagdi-deliver pa kami ng mga karton sa mga customer namin. Depende kung anong... Di natin masarado yung gate kasi kulang tayo sa lakas. So, kailangan natin persahin ng bonggang-bongga. So, raw video lang to mga trops. Pag sinabing raw video, parang wala nang edit-edit. Parang kumpleto. Kung anong pindot mo ng umpisa, pindot mo ng umpisa hanggang matapos, and walang cut-cut. So, eto naman mga trops. Pagkatapos mo mag-in ka din dito sa tinatawag nilang IMS. Diyan. Ito yung IMS. So, lalagin mo dyan pangalan mo. Bukod sa biometric, maglalagin ka rin dito. So, lalagin ko pangalan ko dito. Ang pangalan ko ay Dito Lapid. Joke lang. Perting Labra. Nak ng tokwa.
So, pangalan ko, Elvin. Ba't Edgar? Elvin. Yan. Aranas. Ang username ko, mga trops, pwede nyo i-hack. Username ko, Elvin. Ang password ko ay Aranas. Pwede nyo na po yan i-hack. Joke lang. So, pipiliin natin productivity. Boom. So, ayun mga nakalagay sa akin. Nakalagay dito. Kukunin ko yung camera. Papakita ko sa inyo. Nakalagay dito. Ayan, oh. Ang hirap. Huwag na nga lang. Ayan. Basta ilalagay mo dyan. Kunyari, ang tatrabaho mo, mag-stripping ka ng mga karton, o di kaya magkakarga ka, o di kaya mag-receive ka ng mga karton, lalagay mo dyan. Pero kadalasan ginagawa ganito eh. Kadalasan ginagawa nila ganito. Kung ano mga ginagawa, minsan expression nila dito. Tumulong! Parang ganun. Ito. So, ito yung mga ginawa ko. Susulat ko dito. Wait lang, hindi ko sasabihin sa inyo. Pero totoo ang ginawa ko. Sa in ng glass. Nag-alis. Wait lang mga trops ah. Hindi ko pa pala ito nilagay kaganina eh. Okay. Para sa meeting ng mga supervisor. Yan. Ayun nilalagay ko. Tapos, kunyari, tumulong! Nagtanggal ng aircon at naglinis. Pwede mo lagay yun. Kunyari, tumulong magkarga. Tumulong mag-receive. Ayun, lalagay mo yun. Eh, tumulong mag aircon. Tumulong. Sa dinami-dami. Ay, mag ng babae, ikaw ang napili. Tumulong! Ganun lalagay mo. Laging umpisa ng tumulong. Parang ganito. Tumulong. Magkarga ng mga pang-deliver. Deliver sa Allegro.
Bagal ko mag-type mga trops. Ayan. So nakalagay dito ongoing. Nalagay nyo siya, done, tapos na. So save. Save. Tapos log out. Tapos yun, lahat ng gagawin mo mga trops dito. Ayan. Kunyari, nagkarga ka, nag-strip ka, nag-stitching ka, lalagay nyo yan dyan. Ayan. Ito yung planta, mga trops. Tutur ko kayo sa planta. Nag-walk out. Oy! Madilim na pala, patay ng mga ilaw. Bubuksan ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung mga machine namin na pangmalupitan. So, bubuksan ko yung ilaw. Wait lang. Sharadan! Ito yung gluing. Mga traps. Dito po sinasalang yung mga karton na kailangan i-glue. Siyempre gluing eh. Dito naman tinatay yung mga karton na bundle na. Tatalian siya. Ayan nga tay. Yung dalawang yun, yung tatlong yun, stitching yun. Ayun o. Pantay ng mga karton. 1, 2, isang baba isa. Sa kabila, 3. Ayan. Stitching yan. Mga traps. Sa kabila, ilang minutes na? 8 minutes na pala to. Wag na. Masyadong mahaba. So, yun lang mga traps. Next time, ililibot ko kayo sa mga tawag nito, sa mga machine natin. Gusto ko kasi yung ano eh. Gusto ko kasi iba-vlog yung ano. Patay na naman yung ilaw. Hindi na naman makita si Elvin. Itim-itim ko na nga. Gusto ko kasi iba-vlog ko yung mga machine, mga trops. Na kalbo. Na nagpa-process, gumagana. Gumagana yung mga tao. I mean yung mga machine dun. Yun lang mga trops. Hanggang sa muli. End ko na itong video. Bye-bye. Eee!